Magandang araw sa inyong lahat. Ito ay para sa inyo. Kung ano man ang nangyayari sa Pilipinas, huwag niyong tularin. Inaasikaso ng mga ibang mga Duterte ang paglaya ng kanilang ama na sabi nila ay kinidnap. Walang kidnapan doon. Sabi-sabi lang nila yon. Isa, itong mga senatorial candidates sa both sides, PDP at ang PBBM. Puro yan mga bugok. Bakit kamo? Revenge ang gusto nila at saka personal agenda yung mga yan eh. Tsaka sinong kawawa na naman yan? Ang Pilipino ang kawawa na naman yan. Walang mangyayari sa mga yan dahil ang gusto nilang mangyari ay maging sikat sila. Puro mga personal agenda, walang katapusang mga corruption. Sa dalawang side na yan. Oh. Yung isa, yung son of God na sinasabi, Quiboloy, o hindi ba naman si Raulo, binuhos niya lahat yung pera niya para sa kandidaturang ito. Lahat ng mga poster, lahat ng mga ads, sinusubukan niya para ang iyang pangalan ay lumabas paging senador. Pero yan ay ano eh, mali. Mali. Rapist yan. Nanggagahasa yan ng tao. Kung pastor ka ba naman ng todo eh, kung makapagsalita ka, son of God ka. Pero ano ang ginawa mo? Money laundering, murder, rapist, human trafficking. Dami, ang dami mong kaso. Dapat ito yung nasa The Hague kasi talagang kuwan, bugok ang ulo niyan eh. Bugok, super bugok. Huwag niyong iboto yan. Isa pa itong si Marcoleta. Marcoleta, sayang, matalinong tao. Anong ginagawa niya? Tradition daw ay law. Law is never, tradition is never a law. Siya lang nagsasabi niya para lang sa kapakanan ng kanyang ideolohiyang mali. Ito pang isa na kuan, yung Vic Rodriguez. Wala, revenge lang ang gusto niyan. Itong aktor, wala, puro ka bulas. Gusto lang niya kumita ng pera dahil doon kumikita yung mga Pilipino pag nagkandidato, nanalo sa isang posisyon ng sa Pilipinas, nagiging mayaman eh. Sa wala, nagiging mayaman. Wala kang mapapala. Sa Dalawang panig. BBM, mga yan, mga bulok din yan dahil nung nagsisilbihan sila noong araw na bilang senador, walang nangyari sa kanilang posisyon at saka ano, puro lang salita at puro lang pangungurap. Ito namang Vice President Taba Sara Duterte, walang ginawa yan kung hindi magpa-simpatya sa kanya para iboto siya ng tao. Wala. Bugok yan. Napaka-corrupt yung mga tao yan. Kung corrupt si BBM, corrupt din yan. Kaya mamimili kayo sa dalawang corrupt na grupo. Kaya kung ako sa inyo, pumili kayo ng medyo nakababa ng chances na magiging corrupt sa huwag niyong hayaan maging corrupt yung mga yan. Ngayon pa lang, huwag niyong iboto. Binabalaan ko kayo noon na huwag niyong iboto si Bongbong Marcos dahil talagang walang magagawa yan na maganda. Bukod doon, yung mga kwan, yung mga inayupak na cronies, yung mga minions niya, yung mga suporta niya, puro corrupt yun. May nakilala ko at saka si Bongbong maliit yan, kilala ko yan. Yung mga suporta niya na diehard sa kanya, corrupt yung mga yan. It would not surprise you that the administration of Marcos refined the art of corruption into a science and into the biggest detail of all. They own all kinds of properties, real estate, and all that through fraud and corruption. Okay, meron pang isang mahalagang topic natin. Itong ginawa ng ICC sa Presidente Duterte, mali naman yun. Talagang may kalokohan silang ginawa doon. Pero naintindihan ko rin na marami ang taong gustong makulong yan. Bakit? Isa dyan yung mga drug lords, yung mga mayayaman ng kingpin ng drug. Yan ang nag-impluwensya, yan ang gumagasto para dyan sa mga ICC na yan.
Third or fourth time na nangyari ng ganito. Napansin ko rin yung ICC, yung mga nagiging convicted leaders nila, puro Africa at kung mga third, yung bang mga doubtful countries sa Africa. Hindi nila nakikita, hinahalintulad nila ang Pilipinas sa mga African countries. Eh, kawawa naman ang Pilipinas. Hindi naman ganun ka. May mga institusyon ng Pilipinas na almost 100 years nang nananatili. Pero wala kang magagawa. Bakit kamo? Silang nag-i-interpret niyan eh. No? Yung mga na-acquit sa ICC, apat na. Or apat o lima. Pero yung na-convicted, 11. Sa pamamaraan na ginawa nila, medyo mali yon. Pero wag mo yan maging dahilan para iboto mo yung mga bugok na kandidato na nasa sa partido nila. Hindi yung dahilan dahil komo inaapi yung tatay nila. Pero isipin mo rin yung noong araw nung naging ano yan, presidente, 'di ba, pinoproklama niya yung sabi niyang papatayin ko lahat yung mga yan. At saka utusan ko yung mga tauhan ko para patayin yung mga drug lord na yan. If you become arrogant like that, at saka pinakita mong pinagpapapatay mo mga yan, eh, huhulihin ka ng maraming taong labas sa bansa at saka mismo sa loob ng bansa na nagagalit sa'yo. Kaya ito ang nangyari ngayon. Totoo man o hindi ang nangyari, siya rin ang nagbaon sa sarili niyang ganyan. Kaya wag yun maging simpatiya ng mga taong boboto para sa partido niya, para sa mga bugok na mga kandidato niya. Mali, no, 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 no. Hindi yan ang sapat na dahilan para iboto yung mga tao na nasa partido niya. Yan namang mga partido na nasa Marcos, ganun din, puro bugok din yung mga yan. Bakit kamo? Uulitin ko, noong nasa pwesto yung mga yan, walang ginawa yan kung hindi magpalapad ng papel, magkurap ng hindi alam ng mga tao, at isa pang ginawa nila, <sniffs> pinang-aapi yung mga Yung mga tao Pilipino. <coughs> Excuse me. Bugok yan, mga yan. Yung Vice Presidente, kinonsentrate niya muna yung ama niya, hindi yung mga Pilipino. Nung kinakailangan na niyang magkampanya, umuwi siya sa Pilipinas, yung Tabasara, para ikampanya. Para ang simpatya ng tao ay makuha niya para iboto siya. Pero kung tutuusin, napaka-corrupt yan. Taong yan. Alam niyo na kung anong nangyari. Wala tayong magagawa. Ang magagawa lang ng mga Pilipino ay huwag iboto yung mga taong ito. Kasi puro bugok yung mga yan. Puro revenge, corruption. Revenge sa isa't isa. Sino ang natatalo dyan? Hindi yung Pilipino. Sige, tapusin ko muna ito kasi may nagtatawag na sa akin. Okay.